Utang ko. Wag po, nasasaktan ako. Mga utang ko.
Someone swept your heart away.
Sir,
From the look upon your face.
Alala ko mga namatay ko syuta.
So tell me all about it. Tell me about the plans you're breaking.
Oh, yeah.
Tell me one thing more before I go.
Oh, yeah, yes. How am I supposed to live without you? Oh! <laughs> Ngayon ko lang naintindihan yung kanta. <laughs> Kanina hindi ko maintindihan.
How can I live?
Ah, ganun lang pala yun.
How am I supposed to live
Without you. Oh, yeah.
How am I supposed to carry on?
Woohoo! Yes.
Nalala ko mga utang ko, kuya. Naiyak ako.
Nawalan tuloy yung gutom ay yung kabusugan.
Sakit.
We don't come here for crying.
O, sabi ko na nga ba eh.
<laughs> One more, one more, one more.
Kuya, o wag ang galing.
May free live tuloy tayo.
Bago ako pumunta ng JJ. I started the joke.
Ooh! <laughs> High school life.
Uy, nalala ko na virgin ako. May 30 ka?
That the joke was
Ano lang po
Ayun, Angie, ubusin mo na naman bayad yan sa akin eh.
Obe, 20 ka pa.
I started to cry.
Ano ba yun? Wala, kulang.
Started the whole world
Laughing. Oh, yeah! Sabay ka naman. You say.
Yeah! Lala ko mga kapanahunan.
High school life nga eh.
Was on me.
Oh, Beret. Ay, when my car.
My hands over my eyes.
Kala cover pa yung body.
Nangaharana siya sa'yo, te. Doon ka nga din. Diyan ka mo po. Diyan ka mo.
Pag napasahod ako, be.
Oy, nakakamiss kaya yung harana.
Finally, die.
Nandito si Rina. Without you. Woohoo! Chorus.
That the joke was on me.
Chorus. Chorus.
Talaga.
Sabay. Ay, ba?
Panty mo, day!
Doon in my heart, all in my eyes. Nine. Ate, umupo ka nga dyan. Haranaan ka ba niya? Diyan, upo ka, upo, upo.
Sige na, be!
Sige na, be. Harana ba, harana? <laughs>
I finally died.
Lapit ka, kuya.
The whole world
Living.
Yeah.
Yeah!
Kasi ikaw wala mahanap yung kapalaran mo, be.
Be. Harana ba, harana?
Harana.
<laughs> Te, sagutin mo na yan, te.
That the joke
Teka lang, pera, be. Maganda naman ang boses. Kasi kinantahan ka lang ni kuya.
Ay, oh, eh. Oh, sagutin mo na. Yay! One more, one more, one more. One more, isa pa.
Boses mo.
Ahem, ahem.
Hindi ka namin na-requestan kung hindi magandang boses. Ano man?
Ah. Wala akong pera, be. Bigyan mo nga muna yung 50 mo.
Love has played these games of me so long. I started to believe
Kuya, lapit ka dito sa ano.
Anyone. Doubt has tried to convince me to give in.
Ay, ay. Inaharana siya.
Hi.
Hi.
One day the sun came shining through.
Thank you.
Ay, wa. Ako lang talaga yung binila.
Ano kay mahal yan?
And the skies
Thank you.
Para ako ng cheesecake na ano,
And oh, what a revelation to see someone was saying I love you to me.
Dapat Tagalog, no? Spanish, latte?
Hindi ko alam kung gusto mo eh. Inano ko caramel latte.
Of a lifetime.
Kanina ko pa to gustong bilhin eh. Thank you. Wow.
Milyones ha, milyon.
Lovely, upo ka nga dun. Hinaharanaan ka ni kuya eh. Tumabi ka, tumabi.
Sabi niya kung gusto ko pumunta ng Thailand. Kasi magaling siya Thailand, kararating lang niya. Yung sakto na wala ate.
Kuya, may Tagalog ka bang kanta?
I was an empty man with empty arms to fill.
Kangaroo.
Till I finally found someone to call my own.
Galing naman ni Kuya.
And life is worth living again.
Bakit naman worse?
For to love you to me is to live.
I'm one in a million. Agoy, nga yung cellphone, mamaya anuhin yan.
Show
Passion. Wow.
Banatan mo na.
Ito, hati tayo. Kuha ka doon.
Mainit ba to?
Yelo sa akin.
Ha?
Yelo. Chocolate.
One in a million you.
Ah, andiyan na naman to.
I
Oh, in a million. Time. Wow. Night. So touching.
Sige, uwi mo na. Love, bigyan mo na nga. Love.
Ah, bigay mo.
Ito lang. Kiss, kiss, kiss.
Kuya, Tagalog, kuya. Tagalog song. Thank you so much. Dapat Tagalog. Pangkape mo, kuya. Anak. Tagalog. Kape mo yan.
May nano?
Anak mo na yan si Lovely. Ni Nano. Nano, Nano.
May nano ka no?
Tagalog sabi niyo, hindi pinatutog niya, Tagalog.
Hindi, yung mga kaunahan ba na mga pangdamdaming ano. Ayan, anak. Sa mga ano, dedication sa mga pasaway na anak.
Pasaway na anak. Pasaway na anak, makinig kayo.
Makinig kayo.
Dating gwapong anak, ngayon ay pangit na.
<clears throat>
Walang stress.
Filter lang yan.
Sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo.
Ayan.
At ang gamay nila ang iyong ilaw.
Sayawan mo na ba, Lovely?
Nasa garapon, patalon-talon.
Ay at tatay mo, malaman ng
Tangina ka lang.
Saan sinasabi natin?
Nandun sa kanya, doon.
Yeah!
Na, dyan sa salon, massage.
Pangit nilang anak, pangit nilang anak.
Sa gabi Ang iyong nanay sa pagkalabit ng tatay mo.
Kuha ka ng ano. Oo, tasa. Ay, naiba yata ang lyrics ah.
At sa umaga may kanong ka ng iyong amang basang-basa sa'yo.
Oh yeah.
Ngayon nga'y malaki ka na, malaki na rin ang utang mo.
Ang utang mo.
Agoy! <laughs>
Manang-mana ka sa tatay mo.
Ha? <laughs> Sinira mo yung kanta, mapapagalitan tayo ng may-ari niyan. Thank you, kuya.
Gagalit si Freddy Aguilar.
Kaya nga. Thank you. Bye-bye.
Baka dadaan kayo ng JJ, di ba?
Oo.
Kaya pala namumukha ko. <laughs>